District Engineer Henry Alcantara, DPWS Bulacan First. Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotel Ramos of DPWS Metro First, Pasig City. District Engineer Manny Bulusan of DPWS North, Manila Deo. District Engineer Edgardo C. Pingol of DPWS Bulacan, Sabdeo. District Engineer Michael Rosaria of DPWS Quezon Second Deo. Karimayan sa mga kawanin ng DPWS na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kaisalde ko na dapat at least 25%. Si Kong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. 25. Sa tuwing umiinom kami sa Wine Story, sa BGC, at El Chacharila Mall, sinasabi panikong Rillo na lahat, nang kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprubahan ni Speaker. Ang tao ni Marvin Rillo na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story. Si Kong Jojo ang naman, lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Saldeco. Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay Saldeco.